Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, nine ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Efrén. Kamusta? Si San Efrén, na kilala rin bilang Efrén ng Siria, ay ipinanganak noong taong three hundred six sa Nisibe, na ngayon ay bahagi ng Turkey. Siya ay isa sa pinakadakilang makata at teologo ng simbahang Syrian at madalas na tinatawag na Harpa ng Espiritu Santo dahil sa kanyang mga himno at espiritual na mga sinulat. Namuhay si Efrén sa panahon ng matinding kaguluhan, na minarkahan ng mga pag-uusig laban sa mga Kristiyano at mga pananakop ng mga Persyano. Sa kabila ng mga hamon na ito, inialay niya ang kanyang buhay sa pagtuturo ng pananampalatayang Kristiyano at sa pagsusulat ng mga komentaryo sa Biblia, mga sermon at mga himno. Siya ay kilala sa kanyang malalim na debosyon at sa kanyang kakayahang ipaliwanag ang mga misteryo ng pananampalataya sa isang makata at abot-kayang paraan. Ang kanyang mga himno, sa partikular, ay nagkaroon ng mahalagang papel sa liturhiya ng simbahang Syrian at hanggang ngayon ay inaawit pa rin. Si San Efrén ay naging isang masugid na tagapagtanggol ng doktrinang Kristiyano laban sa mga erehiya ng kanyang panahon. Siya ay namatay noong three hundred seventy-three sa Edessa, ngayon ay bahagi ng Turkey, pagkatapos ialay ang kanyang buhay sa paglilingkod sa simbahan at sa pagtulong sa mga mahihirap at may sakit. Narito ang isang panalangin na nakatalaga kay San Efrén. O Diyos, na nagbigay kay San Efrén ng karunungan at talento upang purihin ka at ipaliwanag ang iyong mga misteryo, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang grasya na laging hangarin na makilala ka at mahalin ka ng lubos. Nawa ang kanyang halimbawa ng debosyon at paglilingkod ay magbigay inspirasyon sa amin na isabuhay ang aming pananampalataya ng may katapatan at sigasig. San Efrén, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.